May banggaan na naman dito. Dahil sa butas na yon. So, ayun guys. So, nagtatalo sila, kinat daw. Pero syempre guys, kailangan mapakita nila. Ayun o. Wala namang kata na nangyari. Nagkataon lang guys na nabangga si Kuya dahil nga iiwasan niya yung butas. Ayun guys. So, hindi ko alam kung sino yung mali sa kanila. Sinasabi ng driver, kinat daw siya. Pero si Kuya huminto lang dahil may butas sa gitna. So, laki ng butas guys eh. Ayun oh. So, marami na na-aksidente dyan. So, hinihintuan talaga nila. So, <laughs> ha? Malapit na. Ayun sila. Pinapabidyoan natin para malaman nila yung nangyari. So, pasok tayo doon. Makialam tayo sa kanila. Dahil sa butas na to, laki. So, yun guys. Yung nga lang kasalanan kasi nito. Ito talaga mismo may kasalanan. Yun nga ay nagkamungguan sila kuya. So yun. Oo. Guys, so dahil sa butas na to, nagkabanggaan sila kuya. Ayan, dahil nga huminto. So, syempre, usap-usap pa sila. Ayan, so nagalit si kuya kasi nga nagalit yung naka-taxi driver. So, yun guys. Yun guys, kung nakikita nyo guys, gumagalaw na siya pag dinadaanan siya. Ayun, pati umiiwas sila kuya. Grabe yung daan. Lubak-lubak dito. Hindi natin alam kung paano natin aanohan to. Yun.